What's up mga kamundo? For today's vlog ay ito nga, nagpunta nga pala kami sa bahay nila Kuya Manny. Araw nga pala to ng linggo mga kamundo. At yun, isa-celebrate nga pala ang kanyang birthday. Yun, ang ganda ng bahay niya dito mga kamundo. Kita nyo naman, di ba? Ang ganda ng paligid niya mga kamundo. At pagpasok mo dito sa bahay niya mga kamundo, napakaganda, napakayayamanin, sana all. Napakaganda ng ambience ng lugar ng bahay niya. Sobrang nakaka-relax mga kamundo. At yan, kita nyo naman, di ba? O, di ba? Pangarap ko yung ganyang bahay. Nawa, soon, magkakaganito rin ako. Yan na. At yun, may studio nga pala siya dito mga kamundo. Ayan. At yan na nga si Erica, oh, nagkakanta-kanta, di ba? At syempre, dahil dyan, hindi natin papalampasin yan. Kakanta rin tayo dyan mga kamundo, di ba? Bumibirit-birit pa si Erica. At yan, nagulat nga siya dyan, oh, <laughs> di ba? Tawa-tawa siya dyan mga kamundo. At yun, eto na, tayo na.
Gusto mo bigay buhay na gusto mo.
Alright.
Gusto mo bigay buhay na gusto mo. At gagawin kong kahit ano.
O diba? Kumanta lang ng 7-Eleven. At yun mga kamundo, pinagtimpla na nga tayo ni Kuya Manny dyan ng ating iinuming alak mga kamundo. Yan. Yan ang alak na iinumin natin yan. Peach mga kamundo. Yan. Napakasarap niyan. Gumuguhit talaga sa lalamunan. Ayun, kampay mga kamundo. Kampay tayo. Picture muna bago kampay. <laughs> Diba? At yun na nga, ito na nga ang sinasabi sa hula. Ayun, gumuhit na nga. Kita naman sa mukha, di ba? <laughs> Mga kamundo. At yun mga kamundo, nagsindi na tayo ng candles dyan. Siyempre, nakisali na rin tayo sa birthday celebrate dyan. Siyempre, nag-birthday tayo ng March 7, kaya nagsindi na rin tayo ng kandila at kinantahan tayo mga kamundo. At yun, ito nga pala ang kanyang handa mga kamundo. Yun, napakasarap talaga. Talagang nagugutom ako habang nagbo-voice over dito mga kamundo. Ang sarap niyan, kare-kare, ay, lechon. At yan mga kamundo, eto na nga kinuha natin, gulay, longganisa. At yan, kare-kare. Ayun, ubos na nga mga kamundo. Napakasarap talaga niyan mga kamundo. At yun mga kamundo, yan. Tapos na silang mga kumain. At yan, kwentuhan na lang mga kamundo.
Kanya-kanya marites. Erika, kami marites doon.
O diba ang saya nila, kanya-kanyang maritisan. <laughs> At yan, nagpapasalamat na nga si Kuya Manny dyan mga kamundo dahil sa aming pagpunta at pag-celebrate ng kanyang munting birthday. At yan, fast forward, pauwi na nga kami dyan mga kamundo. Yan, ginabi na tayo mga kamundo.
Ay, may dala pala.
Yan, diba? Tawan-tawa ka, jomzky.
Boys girl, ay girl, Girl Scout, boys girl.
At yon mga kamundo, dinaan nga pala tayo dito sa Kintaikyo Bridge mga kamundo. Ayan mga kamundo, napakaganda dyan mga kamundo. Yan, kitang kita nyo naman. Gabi pa yan mga kamundo, lalo't pag umaga yan, maganda. At yon, inakyat din natin yung tulay na yan mga kamundo. Yan, oh. Kita nyo naman, napakaganda ng mga ilaw dyan sa gabi. Ayun, oh, di ba? Pumipispis pa mga kamundo. At yon mga kamundo, hindi tayo nagpaawat. Pumunta naman tayo dito sa Sanzoku Kogamachi mga kamundo. Yan, napakaganda dyan mga kamundo. Ang ganda-ganda talaga ng ano na yan, ambience ng lugar na to mga kamundo. Feel na feel ko ang Japan dito mga kamundo. Ayan, kita nyo naman mga kamundo, di ba? Ayun, enjoy lang kayo sa panunod mga kamundo. Napakaganda talaga niya, no? Ang sarap kumain kaso busog kami dyan mga kamundo, kaya hindi na kami nakakain. Nag-picture-picture lang kami dyan. Then ako, video-video. Siyempre, vlogger tayo, di ba? Yan, dito ako na mga kamundo. Ang ganda talaga ng lugar. Lalo't paggabi, ang ganda. Ang daming ilaw. Para akong talagang nasa ano, Japanese talaga. <laughs> Japanese na Japanese talaga ang style mga kamundo. At yun, kita nyo naman yung water na yun. Nag-reflect yung ilaw mga kamundo. At yan, napakaganda mga kamundo talaga. Ayun, oh, ang ganda talaga. Hindi ko ma-explain ang naramdaman ko dyan mga kamundo. Kaya maraming maraming salamat kay Tita Marivic at ginala kami dito mga kamundo. Ayan, oh, napakaganda di ba mga kamundo. Siyempre, ayun.
Guys, here I am. Wow, ganda ng place dito. Ang ambience ng lugar. Oh. Wow, talagang Japan na Japan ka. Yun. Yun. Oh, diba? Ganda. Oh. So green eh. Wow. Ang ganda. Ang ganda. Oh. Oh, mga ganito.
Yun lang mga kamundo. Maraming salamat sa panonood. Hi! Jane!
Wow.